Marcos administration, napakagaling nito sa propaganda talaga.
Ito na, medyo nakakalimutan na rin to.
Ah.
Etong issue mapatungkol sa COMELEC naman tayo. No?
Ah, oo.
Parang eto biglang nawala na naman eh. No, biglang nawala itong issue na to.
Mm.
At ayun nga, isa pa yan yung panawagan ng Duterte 7 at ni Pastor Apollo C.
Mm.
Quiboloy na manual counting. Parang hindi na rin pinapansin ni Chairman George Garcia. Eh bakit naman? Eh, una-una, dapat nilang aksyonan yan kasi request yan ng taong bayan at yan ang kagustuhan ng taong bayan ngayon na magkaroon ng manual counting. So ngayon, parang ano na lang ang nangyari na naman, parang Maharlika Fund, parang 500 billion flood control at BICAM report na parang hindi na napag-uusapan ho ngayon. Hindi na napag-uusapan yung mga issue na yan. Dito kasi, tapos ito pa, parang biglang nawala si George Garcia. Ano na nangyari sa'yo, Chairman George? Oo, ang tagal na ho naming inaantay ang desisyon mo na magkaroon na ng manual counting. Ang dami na pong buong Pilipinas na ho ang nagre-request sa inyo na magkaroon ng manual counting. But parang bigla kayong nawala at bigla kayong ano, parang natakot kayo. Eh, yung mga ano pa nga, yung una pang issue, hindi nyo pa naipapaliwanag. Tapos eto, tinatalikuran nyo na naman. So napakapangit, no? Parang RJ, about sa manual counting.
Kaya nga eh, siguro si George Garcia, eh, less talk, less mistake. Kasi nung una siya nagsalita, eh, nakita natin na sablay talaga yung mga pinagsasabi niya eh.
Mm.
Magkaiba yung sa una at magkaiba yung sa huli. Kaya siguro ang ginagawa niya ngayon, hindi na lang ako magsasalita. Kasi mawawala din naman yan.
Mm.
Mm.
Eh, eto nga, kaya siguro nila ito, hanggang ngayon, pinupush nila yung impeachment at yan, ang laking impact ng pagkaka, ano ni Torre, ha? Parang natabunan nga yun.
Mm.
So, itong mga bagay na to, eh, talagang gagawin nila o mananahimik na lang sila kasi lilipas din naman. Kagaya nga nung sinabi mo, partner, na nangyari dati, yung sa flood control project, sa BICAM report. Yan yung mga yan na dapat nating pinag-uusapan, eh, bigla-bigla na lang yung nawawala pag tumahimik na sila.
Mm.
So, ang gagawin nila, manahimik na lang tayo kasi makakalimutan din naman nila yun.
Mm.
Ayan, kaya tayo mga kababayan, dapat patuloy pa rin tayong hanapin natin yan o mag-ingay tayo patungkol dyan kasi Kung mananahimik tayo, eh mawawala talaga yan. 3 years na lang.
Ah, eto nga eh. Oo. Etong ginagawa nila ngayon, palaki butas na naman ito. Tingnan nyo, nawala na yung COMELEC, nawala na yung issue sa manual counting. Pinawala nila. Etong Marcos administration, napakagaling nito sa propaganda talaga. Pagka may gusto silang pagtakpan, talagang gagawa at gagawa sila ng issue para mabura sa isipan ng tao yung mga ipinapanawagan na napaka-importante katulad nitong manual counting. So now, dapat hindi tayo tumigil sa hahanap sa kanila or kasasabi sa kanila kung ano talaga yung damdamin ng taong bayan. Kasi sa tuwing nakakalimutan natin, gumagawa sila ng bagong issue eh, na para bagang wala nang kasalanan, wala nang nagawang pagkakamali, at wala nang dapat ayusin. So hindi po pwede yung gobyerno na ganito. Kasi parang hindi na napapakinggan ang boses ng taong bayan na wala naman sila dyan kung hindi sa boto nitong mga Pilipino na naglalagay sila sa kanilang mga posisyon.
At ang ano dyan, no, ano yan, sinabi niya yan.
Mm.
May video record na pinangako niya na, diba, nung mga una, pwede daw magdala ng cellphone, pwede daw, tapos yung manual counting, sinabi niya rin yan, pero biglang pagdating nung simula, yung pasimula na yung botohan, biglang bagbago lahat. Biglang bawal na yung cellphone.
Oo.
Tapos ngayon yung nire-request ni Pastor, nire-request ng Duterte 7 na manual counting, binabaliwala na rin ngayon.
Ayun na. Oo.
Unang-una, sa tutusin talaga, hindi ho nga talaga dapat ito baliwalain ng COMELEC kasi nga, kauna-unahan sa history ng Pilipinas, sa history ng halalan sa Pilipinas, na nagkaroon ng 17 to 8 to 18 million na overvoting.
Mm.
Mm.
So dapat maipaliwanag kasi kung yung ginagawang paliwanag ni Garcia, pasensya na, pangtanga eh.
Mm.
Alam niyo kung bakit? Kasi iba yung tinatanong sa kanya, iba pinapaliwanag niya.
Oo.
Ang ano pa, siya lang ang nakakaintindi doon sa paliwanag niya. Ano, magaling siya magpaikot-ikot ng istorya hanggang sa ibang anggulo niya na dinadivert yung issue.
Magpaikot. Eto nga, ginagawa niya komplikado ang mga bagay-bagay, yung paliwanag niya, para yung tao mawalan ng gana na makinig sa kanya at umayo na lang doon sa gusto niya sabihin.
Kaya
Pero hindi po pwede yung ganun. Dapat nananaig yung katotohanan, dapat lumalabas talaga. Kasi questionable naman talaga eh. Yung eleksyon, maraming ang ano eh, iba yung lumalabas doon sa resibo. Tapos may nawalang 5 milyon na boto. So which is, sa akin ay talagang napaka-imposible. That's the first time yun na nangyari. At yung wala doon sa tinatawag natin ng mga survey, biglang magda number 3, number 4. Oh, 'di ba? Eh wala tayong magagawa kundi ang manawagan talaga. Dahil kung ito, pakakalimutan natin, baka mas malala pa yung gawin nila sa 2028 election.
Mm.
Parang RJ.
Kaya nga nananawagan tayo dun sa mga senador na nanalo, eh, wag natin pong tigilan to.
Mm.
Kasi kung hahayaan na lang natin yan na ganyan, eh, malamang, eh, although nasanay na tayo na ganyan, eh, nakalimutan na natin, di ba? Di ba?
Mm.
Itong election na to, di ba? Nakalimutan na natin, dumaan ng isang taon, 2 taon.
Mm.
Mm.
Limot na ng taong bayan yan. Ano nangyari nung nakaraang eleksyon? Wala naman siguro nangyaring dayaan ngayon. Gagawin at gagawin nila ulit. Para nga naman mapaupo yung gusto nilang mapaupo. Eh, ang mahirap niyan, pag nakaupo, yung mga nandyan, yung mga, halimbawa, katulad na lang ni ano, although, imposible nang manalo to si Tamba eh.
Mm. Ah, wala. Hindi mananalo yun.
Pero merong isang sumisigaw na at sumisigaw na naman dyan, bigla na namang lumitaw. Kilala niyo na kung sino yung babae na yan.
Hindi, tsaka ito ano, parang
Oo.
Diba?
RJ Master, yung pagkahalal ng mga senador, na lalo na yung mga bago ngayon, eh dapat yan, yung mga, yan sila Senator Bong Go, Senator Bato.
Mm. Mm.
So, antayin pa rin natin, no? At yung iba pang mga senador na hinalal natin, eh dapat ano, dapat eh pag-usapan nila ito, itong nangyaring sobrang napakalaking overvoting sa COMELEC.
Oo.
Kasi pag hindi natin mo ito, pag pinabayaan natin to ng pinabayaan, dadalhin nila to hanggang sa 2028 election.
Tama yan, tama yan.
Gusto nyo bang maging presidente si Martin Romualdez at maging prime minister ng Pilipinas?
Yun lang.
Eh naku po, eh ngayon pa lang dapat tuldukan na natin tong dayaan na to kasi sa oras na ano, sa oras na iyang mga yan eh, na maupo ulit, ay kawawa.
Mm.
Eh tignan nyo ngayon, nire-request nga ng tao, eh impeach na si ano, si Garcia.
Oo, sige, yun ang request.
Pero eh mm,
Oo. Bingi-bingihan lang sila. Oo, tama yung sinabi mo, no? Tama yung sinabi mo na yung mga nanalo na mga senador, dapat ito ay imbestigahan nila. Kasi yung mga tao eh, yung mga botante, wala namang kakayahan eh. Yung mga botante, ay pagkatapos ng eleksyon, ang gagawin niyan, magtatrabaho na. Eh, wala na silang pakialam kung nagdadaya ba o hindi. Kasi kung yun ang iisipin nila, wala na silang kakainin. So, mga senador talaga, yung mga nanalong senador na talagang para sa taong bayan, yan dapat sila ang humahabol kung ano talaga yung nangyari, mayroon ba talagang dayaan, para na sa ganun, maliwanagan ng taong bayan.
mm.
Kasi itong administrasyon ni Marcos, katulad ng sinabi ni Mayor Baste Duterte doon sa The Hague, na si Marcos Jr. ay ubod talaga ng kasinungalingan mula pa siya nang maupo siya sa kanyang pwesto bilang presidente ng Pilipinas. Yun ang madiin na madiin ang pagkakasabi ni Mayor Baste Duterte dyan sa The Hague. At